Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang ating pag-usapan ngayon ay ang resulta ng pre-election preference survey sa karera ng pagka-presidente sa twenty twenty-eight. Pero bago lahat, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel kung hindi pa kayo subscriber. Please like, comment, and share. Pakiclick na rin ang notification bell para hindi ninyo makaligtaan ang ating mga bagong video. Balik sa ating topic. Inilabas ng W R numero uno ang kanilang pinakahuling survey para sa twenty twenty-eight presidential elections. Ang nasabing survey ay ginawa July twenty-nine hanggang August five, twenty twenty-five. Mga kaibigan, narito ang resulta ng nasabing survey ng W R numero uno. Unahin muna natin sa ibaba, papuntang pinakamataas. Narito ang resulta. Number thirteen, Win Gatchalian, zero point one percent. Number twelve, Martin Romualdez, zero point seven percent. Number eleven, Manny Pacquiao, one percent. Number ten, Chiz Escudero, one point three percent. Number nine, Risa Hontiveros, manok ni Trillanes, one point four percent. Number eight, Robin Padilla, two percent. Number seven, Grace Poe, two point one percent. Number six, Bam Aquino, three point one percent. Number five, Imee Marcos, four point four percent. Number four, Bong Go, six point five percent. Number three, Raffy Tulfo, ten point two percent. Number two, Leni Robredo, thirteen point three percent. At number one, Sara Duterte, thirty-one point four Mga kaibigan, sa kabila ng mga isyong kaliwat kanang kinakaharap ngayon ni Vice President Sara Duterte, ipinapakita dito sa survey na nangunguna siya sa buong bansa sa kanyang nakuhang thirty-one point four percent. Kung titignan natin by region, sixty-six percent sa mga respondents sa Mindanao ang may gusto sa kanya na magiging presidente sa twenty twenty-eight. thirty-one percent sa Visayas, nineteen percent sa Metro Manila, at ang nalalabing bahagi ng Luzon, nakakuha siya ng eighteen percent. Dito sa kinalabasan ng survey, pinapakita rin dito bilang most prominent contender sa pagkapangulo ng ating bansa si Vice President Sara Duterte. Lumalabas din sa survey na maaring si Leni Robredo at Raffy Tulfo ang kanyang magiging mga katunggali sa pinakamataas na posisyon. Pero dahil malayo pa naman ang twenty twenty-eight, may mga nagbibigay ng kanilang opinion na hahabol si Leni Robredo at lalampasan niya si V P Sara pagdating sa twenty twenty-eight. Samantala, kung titignan naman natin ang kinalabasan ng survey, nasa pang labindalawang posisyon si Speaker Martin Romualdez. Wala pa sa top ten. Mas mataas lang siya kaysa kay Win Gatchalian. Dahil si Win Gatchalian ay number thirteen, siya ay number twelve. Nakakuha lamang siya ng zero point seven percent, wala pang one percent. Lumalabas pa dito na tinalo siya ni Senator Risa Hontiveros o kaya tinalo siya ni Senate President Chiz Escudero. Mga kaibigan, samantala ayon naman kay Palace Press Officer Attorney Claire Castro, walang epekto ito sa Malacanang. Ang nasabing survey, kahit nangunguna pa si Vice President Sara Duterte sa pagkapangulo sa twenty twenty-eight at kahit ni isa sa mga kaalyado ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ay hindi nakasama sa mga frontrunner sa pagkapangulo. Ayon kay Attorney Castro, kaya wala sa listahan ng mga survey ang mga kaalyado ng ating Pangulo ay sa dahilang nakatutok sila sa trabaho, lalo na si Pangulong Marcos Junior para magbigay ng mga serbisyong dapat matanggap ng mga kababayan natin. Hindi aniya namumulitika ang ating Pangulo dahil malayo pa naman ang twenty twenty-eight elections. Kaya trabaho ang kanyang tinututukan. Trabaho ang tinututukan ng kanyang administration. Sa ngayon, sabi ni Attorney Castro, Trabaho ang inaatupag ng presidente at sa paglaban sa korupsyon at hindi nagpapadala sa ingay ng politika. Nakikita ng taong bayan kung sino ang nagtratrabaho, dagdag pa ni Attorney Castro.
Po sa ibang survey, yung sa W R numero, lumabas po kasi dun sa survey na yon, nasa twenty twenty-eight, frontrunner pa rin po sa pagkapangulo si V P Sara. And kapag tiningnan po natin yung mga nasa top, ah, mukhang wala pong kaalyado si P B B M dun sa mga frontrunners. Ano po yung take ninyo dito, ma'am?
Ibig sabihin niyan po ay ang Pangulo po ay concentrated sa kanyang pagtatrabaho para maibigay ang nararapat sa taumbayan. Hindi pa po namumulitika ang Pangulo. Hindi po namumulitika ang Pangulo. At uh, siguro ang eleksyon twenty twenty-eight pa po yan, saka na natin pag-usapan. Pagtuunan po natin at pinagtutuunan ng Pangulo ang pagtatrabaho para sa taumbayan.
Uh-huh.
Ito naman ang hindi. So dito ang nagwagi so far ay si Vice President Duterte.
Okey. Opo.
Oo. Wala na talagang pag-asa si Martin. Ano? Ito yung talagang obsessed eh. Sabi nila na maging pangulo.
Oh.
point seven lang siya. Sa twenty fifty-nine nga,
Malay mo ma malay mo sir ma-magic oh, talaga uso nga magic ngayon, eh.
ayun ang nakakatakot. Ang kagulo yan pagka ganyan.
Oo.
Maghahalo ang balat sa tinalupan.
Whether you like it or not.
Mga kaibigan, meron ba kayong opinion? Meron ba kayong pananaw sa ating topic ngayon? Kung meron, please leave your comment. Hanggang sa muli, and please don't forget to like and subscribe. Bye-bye!